Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Makaon naman ta guys kay halin ko sa sa Jote. Te, bale daw ka dito. Makaon ko santang naga panaysayon ko sa inyo guys. Kaya sa tuod lang guys, sa tingala ko guys nga ang uh, damo mag-unsubscribe sa akon ano ang rason nga ang nag-unsubscribe ka mo sa akon na daw na subuan lang ko guys tuod na na gusto ko lang mabalaan nga ang ano na kay instead na daw expect ko bala guys nga nga magtaas nga magtaas pag ito ang ako nga subscriber syempre daw naanap ko wala sa una nga kadaad law taas ako nga subscriber subong natingala tingala lang guys nga ang nga gaumot ga ang ako nga ako nga, nga subscriber subong ay kaon tagali guys thank you lord so food git ko guys nga daw na subuan git ko katama ano ang rason nga ang damo nag unsubscribe sa ako na amo na nga amo na gusto ko nga mabalaan ano ang rason nga ang ano nga sala nga nahimok ko na damo nag unsubscribe Ara ba lang expect, ang uh, expectation mo guys na so mag, nag-alive ko kada aga kaghapon. -taas ako akong subscriber. Ara guys, ginabutong ko nga, ginabutong pa dalam kayo. Gamot na unsubscribe subscribe. Nasa ko guys, sa akin nga ano sa bong. Ang yung sao Para sa inyo, ako nagid ang pinakamalaim na tao. Nga, ang nga. Nag-amon na ako nga. Nga, blue earth. wala na maya may galantaw sa akon tapos damot damot pa nag unsubscribe galakat lang ko guys halen sa sa Robinson halen sa Jotian ko guys nasudod dito sa pinsal ko nga ang ko talagang maabot naman ang peon nga mapalik ako viewers nga mapalik ko ng record nga damo ko tama akong viewers kung mag live ko tapos mailabot na miss ko naman ang damo damo nga subscriber kada adlaw subong wala nang guys nagtabuan mo ko guys sa so, suod since ah uh, ano ang rason ay nagtutin ng youtube ko bala guys karabi nga pag hindi makasood eh hindi sila nga parang ah uh, mag ambisyon Get ko nga magmanggaranon ang ako na nga ara ba lang? sa time nga just in case nga hindi ko na kaya guys mag -ubra. may arap mo ko kada bulan nga paningwaan sa ako nga panggasto sa so, ako mga kabataan kaya doon nakabilog akong college ang sa isa sa private school sa nag uh, na tapos ang akong subang yung pa-transfer ko na sa sa public school pero para nga mga gastuan ay eh. katong ano na nasa subong graduating nakakalala lang ng kuya guys. Samar ko. Nga per target pag nubok sa buong sako ng mga subscriber. Wala na kataas. Kunti pa nga pa Ano ang sala ko man? Ano ang nalainan niya sa akon nga ang nag-unsubscribe mo sa channel ko? pangalawa, ayan ka mo sa akon or nagsunggod. Ano man, tungod kay may nakita na ka amigo ko. Tanya, bisa may nakita ka mong amigo ko, guys. Tanya, supporta lang na lang ko. Siyempre, kinanglan ko man nga partner sa kabuhi ko. Nga may mabulig man sa akon sa mga sa mga financial ko. Arap ba lang. sa time nga down na down ko. As in, syempre sa obra, hindi yun na malikawan nga damo problema. Damo nga mga pagtilaw sa obra. Kisa sa upod mo sa duty. Arap ba lang may makomfort man sa imo. May may ma may masiran ka sa problema mo. Kag-ilabis sa tanan di ba kita ng mga tao kakinanglan mata matakisa sa pagpalangga sa isa ka tao siling ko tungod tungod nakita tungod labanan nga mga viewers ko tungod lalaki amo na nga nakita nila nga may migo ko amo na nga nag unsubscribe sila amo na nga galibog ako nulo guys anong gid ang rason nga ang damo ga unsubscribe subong sa ako na channel wish ko lang guys na sinin nga 2025 tani ako nga mga, nga mga hando makamit ko lang pag bulikan nyo lang ko sa pagsuporta sa ako nga youtube channel para sa ako nga mga bata na bisan paano mapatapos ulit sila sa pag school lang. Thank you for watching. God bless you all.